Guys, nandito naman kami ngayon sa, still sa Shau Kei Wan pa rin. Pero, dito naman kami sa may unahan guys. Meron kami ditong natuklasan na barko. O, diba? Barko. Wood na barko, kahoy na barko. Nasa tubig ba siya? Oh, yes. Nasa tubig din naman siya. Kaya lang, hindi siya umaandar syempre. Diyan lang siya. Ayan oh, look at that. Look at this beautiful. Oh, yung nakilala namin dito, nagturo sa amin niya. Sabi niya, meron doon barko. Sa may garden doon sa kabila. Oh, ayan. Ang ganda, guys. Tapos, meron pa rin doon malinggit na bangka naman. Oh, ah. Diba? Tapos, may patubig sila dyan. Danan. Of course, sa mga friends ko, kanya-kanyang selfie. Oh, may pabulaklak sa gilid. O, pwede kayo ditong mag upo-upo. O, ayan. Ayan yung tatlo kong friends. Of course, picture is life. Hindi kami aalis ng lugar na to nang hindi kami nakakuha ng picture. O, diba? So, ayan guys. Lalapitan natin ng malapitan ng barko. Tanan! Ayan o. Tapos guys, dito meron siyang pabangka naman din. Paulit, isa. Aside sa bangka na yon, meron pa rin sila dito bangka. O, diba? Tapos, shout out na rin sa mga building na matataas na ito. Ang gaganda, oh. Tandan! Diba? Ang ganda. Ay. Bongga talaga dahil. Bongga! I love it. I love this place. Oh. Oh, diba? Ang ganda dito, in fairness. Talaga. Ang ganda niya. Na-amaze naman ako. Tapos tingnan niyo yung mga building guys, oh. Oh, tingnan mo, hanggang 79 floor daw yan. Sabi nung nakilala namin. Wow. Grabe taas. 79 floor. Amazing. Oh. Tanan. Yan si Melba, si Grace, si Welda. Oh, saan?
Next.
Next. Picture daw si Melba. Oh. Hindi uuwi ng The Peak nang walang picture, ha? Ah. Siyempre, picture is life. Oh, siyempre.
Ayan, pwede dito sa hapon mag-upo-upo yung mga matatanda. Tayo mga bata-bata pa, hindi pa masyadong matanda, pwede din. Ayan oh, may mga upuan dyan oh guys oh. Ayan.
Ano, akyat tayo doon?
Oh. Dito naman guys, pupunta kami dun sa loob ng bangka. So nandun na yung kaibigan kong isa. As usual, picture pa rin. Hindi wala nang katapusang picture of the day. Hindi na pa kami guys, nagpicture na, nagpicture na, nagpicture. Napuno na ang gallery namin. So ayan guys, ipapakita ko sa iyo yung loob ng bangka. Actually, sira na siya. Pero okay lang. Diba? Siguro matagal na to. Ayan o. Oh. Ayan, loob ng bangka. Ayan, sa kabila. Tingnan nyo, sira na, umangat na. Kasi kahoy lang siya. Of course, kapag umuulan, maano yan, diba? Kahoy lang naman yan eh. So, dito sa kabila, tana. Maganda dito guys, oh. Diba? Ayan, oh. Makikita mo naman yung view mula dito papunta doon. Ayan. Tanan. Dito, makikita mo rito lahat. Pag nandito ka na sa loob ng bangka. So yung kaibigan namin isa bumalik kasi naiwan niya yung ano niya, selfie stick niya. Selfie stick niya doon. Ayun na, nakuha na niya. Ayan, ayun siya. Oh, nakuha na niya yung selfie stick niya.
Ayaw niya, dahil picture daw tayo.
Oh, siya, sige. Pagbigyan ng hilig ng walang ligalig. Sanan. Diba guys, ang ganda. Ay, kung hindi pa kami pumunta ulit dito sa Shau Kei Wan, hindi ko to mabibidyohan. Talaga naman. Eh, sayang din. Pang premiere. Alam na. Alam na this. So, ayan ang mga building na matataas. Ay. So, guys, dito ko na po tatapusin ang aking vlog kasi kami kakain naman ng dinner. Nagugutom na ang inyong lola, ang inyong abang lingkod. So, thank you so much, guys, for always watching my vlog. God bless, guys. And have a nice day. Bye!